So yun, hello, what's up mga boss? Welcome sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre for this episode natin mga bossing, so may share tayo sa inyo kung paano yung pagle-layout actual, actual layout ng ating wooden stair. So bali, ito yung ginagawa nating project, no? So bali, dun sa kabilang bahay, so merong uh, gusto magpa-layout sa atin ng hagdanan. And then, actually sa amin sa sana sa gustong ipagawa, kaso nga lang uh, alanganin kami sa oras. So ipagle-layout na lang natin siya ng hagdanan. So bali kahoy yung gagawin natin dito. At so panoodin ninyo mga boss kung paano natin ile-layout yung hagdanan na kahoy. So tara na mga boss, umpisa na natin to. Yan. At so yun na mga boss, so bali ito na yung area na gagawin natin. Ito na yung part ng lalagyan natin ng kahoy. So bali ang gagawin natin, first step na gagawin natin, kinakailangan masukat muna natin yung area ng ating paglalagyan ng hagdanan. So para may layout natin ng ayos. Una, so bali hulugan muna natin. Hulugan muna natin itong ating ayan, edge ng ating uh, hagdanan. Ayan. Tapos kukunin natin mamaya yung height niyan at saka yung lapad, yung length ng ating area. So para may divide natin, uh, mapagkasya natin yung mga step na gagawin natin. At so yan na mga boss, nakuha na natin yung sukat ng ating area. So bali yung haba ng ating area na to mula dun sa wall, papunta dito hanggang dun sa dulo mga boss ha. Dito sa edge nito. Uh, isipin natin beam yan, pero yan ay kahoy na lang. So nag, uh, nagkaroon tayo ng two hundred sixty-seven centimeters and then yung height naman natin galing dun sa ating uh, bali finish. Finish uh, flooring yung kukuhaan natin ng sukat. Nagkaroon tayo ng two hundred sixty and then ipa-plus natin yung ating magiging kapal nung uh, magiging step natin. So yun mga boss, so bali sa pagle-layout naman nung kahoy, kapag kahoy yung ating gagawin na step, so ang pinagkaiba nito, halimbawa, mag, yung pagdating ng pagle-layout ng ating uh, tread at saka riser, kinakailangan itong uh, planks na to, ima-minus na natin yan kung anong kapal nito. For example, ito two inches. So kung meron tayong finish floor sa ibabaw, ima-minus muna natin yung two inches or five centimeters. And then doon tayo mag-i-start ng layout natin. So yun yung tips natin mga boss ha. Kailangan i-minus nyo muna yung planks na gagamitin kung kahoy ang gagawin ninyo mga boss ha. Kung kahoy din yung ating madre. So yun yung ating isang tips. At so yun mga boss, so bali ganito yung ginawa natin. Sinali natin dito sa ating whiteboard yung ating uh, ginawa. So bali yung naging area natin, yung total height niya from uh, top hanggang doon sa floor line is two hundred sixty-three centimeters. And then yung length naman niya is two hundred sixty-seven centimeters. So ngayon, paano natin pagkakasyahin dito sa two hundred sixty-seven yung ating mga step? Ganito lang ang gagawin natin. Okay. So ang possible na maging bilang ng ating step, ng ating two hundred sixty-three ay uh, either fourteen, fourteen step, uh, thirteen, or eleven. So ito yung tatlong pagpipilian natin. Okay? So ngayon, eto mga boss, hindi ko napapahabain yung video natin. Itong fourteen at saka thirteen ay hindi na namin nagamit. fourteen at saka thirteen, hindi na namin nagamit kasi kapos dun sa area natin. Hindi talaga kasya. Okay, dahil meron pa tayong landing na inilagay dito. So ngayon, ang ginawa natin ganito. So yung landing na gagawin natin is kasing lapad nung ating baitang. So yung ating baitang nung mga kahoy natin, yung mga planks natin is ninety centimeters. Okay, ninety centimeters yung haba nung ating gagamitin na thread. So ngayon, bali itong ating area mga bossing, ganito, babawasan natin ng ninety centimeters yan. Okay. Yan, ito yung uh, area natin. Babawasan natin ng landing na ninety centimeters. So ngayon, ang total length ng ating uh, area is two hundred sixty-seven. So ibabawas natin itong ninety dito sa two hundred sixty-seven, which is lalabas na one hundred seventy-seven centimeters na lamang. So ngayon, ang gagawin natin, gaya ng sabi ko, labing isang step yung kailangan natin. So dito sa landing, ang request ni boss dito is dalawang step. Okay, dalawang step. one, two. So sa makatuwid, dito sa area na natira, dun sa one hundred seventy-seven, kinakailangan makakuha, makakuha tayo ng siyam. Ayan. So ngayon mga boss, ang nangyari kasi dito, meron na tayong gagamitin na planks or yung ating mga thread na finish na siya, twenty centimeters na, nakahanda na, meron na dong materyales. So ngayon, ang gagawin natin dito, uh, bali itong twenty centimeters, imumultiply natin sa siyam. Kasi labing isa yung kailangan natin, meron na tayong dalawa dito, so may nawawala pang siyam na piraso para makuha natin yung ating step. Ngayon, babawasan pa ulit natin ng isa.
Bakit? Kasi kasama sa bilang itong ating slab. Ito na yung ating pangsyam. So sa makatuwid, dito walong piraso na lamang yung papasok. So ngayon, ang gagawin natin, dahil meron na tayong finish na materyales na gagamitin, hindi na tayo mahihirapang magsukat. So ngayon, ang gagawin natin formula para hindi na tayo mahirapan. So dahil walo na lang yung natitira nating baitang para masolve na natin to, ito ang gagawin natin. eight, imumultiply natin sa twenty kasi ito na yung finish na materyales natin na nakahanda dyan. So eight, i-multiply natin sa twenty equals one hundred sixty. Okay? And then, pag one hundred sixty, dinivide natin sa twenty equals eight na piraso. So sa makatuwid, okay na, nakuha na natin yung clearance dito. So may natitira pa tayong, uh, seventeen, seventeen centimeter na natira. So saan natin ga ilalagay ito? Gagawin natin, ilalagay na lang natin itong seventeen dito para yung landing natin hindi na siya magiging ninety. Gagawin na natin siyang, uh, one hundred seven. Okay? So para yung putal, yung putal doon sa ating, uh, sukat ay dito na natin dadalhin sa landing. Okay, sa makatuwid, magiging one hundred seventeen centimeter na itong ating landing. So para wala tayong maging putal na sukat. So okay lang na humaba siya. Ang gagawin na lang natin, pagdating naman sa lapad niya, kasing lapad pa rin nung at ano, ninety pa rin siya, ninety. ninety by one seventeen centimeter yung ating magiging landing. So ganun lang mga bossing yung pagko-compute ng ating, uh, tread. Kasi ito, tread yung ating kinompute muna. Ngayon naman, sa riser naman, ganito naman. So paano naman naging eleven? Paano naman naging eleven yung ating baitang? So ganito naman yung ginawa nating yung ating, uh, height ng ating top finish ng ating, uh, floor sa ibabaw and then papunta sa ground floor is two hundred sixty-three. Okay. So ngayon naman, para makuha naman natin yung riser or yung taas ng ating, uh, baitang, i-divide lang natin yan sa eleven. So ang papatak dyan is two yan. So bali yung computation natin is twenty-three, actually twenty-three point nine yan. Okay? So bali twenty-four na siya papatak yung ating baitang. Okay, so para hindi na rin tayo maputalan, ilagay nyo na sa twenty-four. So wag nyo nang ilagay doon sa twenty-three point nine. Pero kung gusto nyo equal, itong gamitin nyo, twenty-three point nine. So ganun yung ating formula para nakuha natin yung riser. Okay, so pagdating naman sa tinatawag nating stinger or yung madre ng hagdanan. Okay, so paano ba natin nakukuha yung ating stinger or yung madre ng ating hagdanan? Okay, gagawa tayo ng counting drawing. So ngayon, ito yung mga step na ginawa natin. Yan. Ito yung ating mga thread.
Yung nilayout natin kanina. Ito, yung may X na yan. Ayan. Ayan. And then, ito na yung magiging madre natin. Itong part na to, ito, ito, yan, yan. Bali ito mga boss, iba't iba, marami, maraming para, diskarte ha. Ito, isa lang sa mga diskarte pagdating sa mga kahoy. Okay. So para makuha natin yung cut niyan, gagawin nyo from here, dito, sa sulok na to, susukatin nyo lamang yung lapad ng ating stinger na gagamitin. Sa ganitong step, sa ganitong uh, hagdanan, ang applicable dito na lapad ng stinger natin or yung madre is around one foot or twelve inches. Kinakailangan twelve inches. So ganyan, mula dito, sukat lang kayo ng twelve, twelve inches. And then sa dulo naman, dun sa ilalim din, sukat kayo ng twelve inches. And then, pitikan nyo. Or kaya barahan nyo. So pag napitikan nyo yan, lalabas na yung guide nyo, yung pattern ng inyong cutting. Ayan. So yan, ito lang yung isa sa paraan na paggagawa or pagkuha nung pattern or cutting, slope ng ating stinger. So marami tayong paraan na ginagamit. So sa ibang video natin, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano pa yung pwede natin gawin na paraan. Okay? So ngayon, ito kasi sa plus lang yan, plus. Naka-plus yung ating baitang. So kapag uh, may nosing, pag nagkaroon ng nosing, gagawa tayo ng bukod na tutorial para hindi kayo malito mga boss ha. So dito, naka-plus lang yan yung ating mga thread. Okay? So yan, ganun lang mga bossing. Napaka-basic lang. So kung nasundan nyo, uh, pwede nyo gayahin yan. At kung hindi nyo naman nasundan, ka, marami tayong tutorial video about sa paggagawa ng hagdanan dito sa ating channel. Panoodin nyo na lang mga boss.